Hello mga loves! So tapos na tayong mag ano, mag-ready. So hindi na ako nagbago ng hairstyle mga loves. Ganyan na lang din siya. Kasi kahapon kulot yan. So pag in-straight ko mga loves, mas matatagalan pa. Kaya hinayaan ko na lang siya na maging ganyan. Ayan, parang pa-bun type siya. Yan ang ating makeup na hindi ko alam mga loves kung tama yung mga pinagagawa <laughs> namin ni Jen. Pero ayan lang talaga nakayanan ng lola niyo. So anyway, ito yung ating outfit sa concert ni Gigi. Na nakatatlong palit ako mga loves kasi hindi ko alam <laughs> kung ano talaga yung aking susuotin. Pero ito na talaga siya mga loves. So ayan ang aming O O T D. Yeah, ito si Jen. Show your O O T D. <laughs> Ayun si Jen, oh.
Simplihan lang tayo naman.
Simple yan lang. <laughs>
Reviewer lang ba ng review center to eh?
Pak! Pak! Oh.
Okay, this is
<laughs> Ayun ang aking Diyosawa. Ready na kami mga love sa concert ni Gigi De Lana.
Gigi ba? Si Gigi.
Gigi Vibes. Papunta na kami mga loves.
Lakada.
Oh, plakadang plak.
Lakada.
May pa-cleavage. <laughs>
Lakada.
Ayun naman si Jen, may pa-cleavage din yan, oh. Ah, ah.
Ay, may mga asawa na ikaw yun.
<laughs> Minsan lang kami magpa-cleavage mga loves.
Mm-mm.
<laughs> Sa concert lang. <laughs> Ito na kami mga loves. Ang bandera ng mga lahing Pilipino. Makakita tayo maraming mga Pilipina. <laughs> Ang daming tao mga loves, oh. Makita nyo doon sa loob. Wala pa kaming ticket eh. <laughs> Tinatawagan pa ni Jennifer yung <laughs> pinagbila niya ng ticket. Mukha ng ticket. It's cold.
Thank you. Hindi ba ako binigyan niya yun?
We got our ticket na? Ayun! There you go.
Ang lamig! Lamig na.
Uh, let's go. <laughs> Gigi De Lana! Ay mga loves, oh. Gigi vibes. Let's go. V I P! <laughs> Hey! V I P kami mga loves, oh. <laughs> Daming tao mga loves.
Sobrang daming tao.
Sobrang dami mga tao.
Hindi mo akalain na
Na ano, <laughs> nakapila kami para makita talaga sila. Kasi ano, merong meet and greet mga loves. Tingnan yung mga loves, sobrang daming tao. Ito yung meet and greet. Papunta doon, sa taas. Tapos, andun yung ano, sa loob. Yung pinaka-theater. Parang class picture mga loves. <laughs> Hoy mga loves, ito na. Ito na siya mga loves. Hala, ayun na oh. Hindi ko naman nakita eh.
everyone will take a class picture.
Oh. Hello, hi Miss Gigi. Hi!
Compress, compress. Hello! Thank you, ma'am. Hi! Ang ganda niyo po. Hello po. Hi. Loves, ang ganda niya. Grabe. Ang liit ng mukha. Sobrang ganda niya, mga loves. Ang ganda-ganda. Ang ganda. Akala ko mga loves, maaano na mga kamayan namin, pero hindi. Nakakaupo lang silang ganyan. Tapos, parang group picture doon. Super cute. Ang ganda niya. Eh, mga banda, mga loves. Ayan, oh. Hi! Oh, mga bata pa sila. Pasok na kami, mga loves. Ready to rock and roll. <laughs> Dito na tayo, mga loves. Let's go!
Ayan, sumikat si Gigi that time eh, di ba, sa pandemic.
Excited na mga loves. Ang dami mga tao. Parang sold out siya. Grabe. And
They have dominated the concert scene here and abroad. They have ruled the music industry with their world-class talent. They are Gigi De Lana and the Gigi Vibes. Vibe with their signature music, sing your hearts out. This is your chance to go all out and rock on. Gigi De Lana and the Gigi Vibes. Get ready. This is Rated G G.
Let's go!
Oo nga eh. Ay, wag kang ganyan dyan.
Take my hand, I won't let you go. I'll be your friend. I will love you so deeply. I will be the one to kiss you at night. I will love you till the end of time.
Got me looking so crazy, my baby. I'm not myself lately. I'm proving, I'm proving, I've been playing myself. Baby, I don't care. If your love got the best of me, baby, you're making a fool of me. Got me strong and I don't care what it takes. Oh, your love, you got me crazy. Your touch got me looking so crazy right now, baby. Baby. Looking so crazy in love, got me looking, got me looking so. The best of romances deserve second chances. I'll get to you somehow, 'cause I promise now. If ever you're in my arms again, this time I love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. It's not very easy living all alone. My friends try and tell me find a man of my own, but each time I try, I just break down and cry. 'Cause I'd rather be alone feeling blue. So I'm saving all my love for you. Standing next to you, standing next to you.
Standing next to you. Diamonds are forever, forever, forever. Diamonds are forever, forever, forever and ever. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, eto pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka pang iba, at baliw na baliw ako sa'yo. Hanggang kailan ako matitiis? O bakit nga ba mahal kita? Never enough, never, never, never enough, never, never, never enough for me, for me, for
Tapos na mga love. Si Jen ayaw pang umalis. <laughs>
Kasi parang hindi nila kinanta yung ano, ang dami nila hindi kinanta.
Yung ano, ano, yung ano ba yun?
Ano?
Ah, marami silang hindi na, naka, pero ang galing mga love.
Better Days. Like the Moon. Tapos yung Adore You, wala.
<laughs> Maraming, maraming <laughs> inaabangan si Jen na hindi nakanta.
Oh, Better Days, wala. Yung, ah, ano yun? Piano in the Dark, wala.
<laughs> Pero sobrang galing mga love.
Sobra. Malinis kumanta, maganda ang control niya, maganda yung style niya.
Ang galing, malinis kumanta.
Hindi siya hinihingal.
Galing, sobrang galing mga loves. Uwi na!
Hindi, wala kaming solong picture kay Gigi.
Yan na, medyo bitin lang. Wala.
<laughs> Sobrang daming tao kasi mga loves.
Cross picture.
Tayo kami ng Uber mga loves. Uber sa house the concert, honey.
I like the the one the, the main singer, but the rest of them I, I could do without.
You like her? <laughs> Ang galing talaga ni Gigi mga loves. Napakalinis talagang kumanta. Parang kung ano yung napapanood niyo sa YouTube, sa Facebook, ganun talaga yung boses niya. Sobrang linis, sobrang galing niyang kumanta mga loves. Sayang nga ano eh, kulang. <laughs> Parang nabitin kami ni Jen. Nag-aano pa kami, we want more. Ang aming taga-book ng Uber mga loves. <laughs> Ah, ganda!
Nag-ano na naman, nag pinapanood ko na naman si Gigi.
<laughs> Pinapanood na naman si Gigi.
Parang hindi napanood din, no?
<laughs> Ay.
Ha?
Nasaan na kami mga loves?
Ayan, kakain na ulit.
Uy, bakit may kagat? Kinagatan? <laughs>
<laughs> Kinagatan ko na yan.
Kinagatan na pala ni Jen to mga loves.
Hindi ko napigilan kanina kasi. Alam mo naman tayo.
Parang anong tawag na?
Sabi ni Sir Kirby, ano daw, seafood diet.
Seafood diet.
Ano yung seafood diet, May?
You eat everything you see.
See?
So, ayan, kakain muna kami kasi ano, nagutom kami kakakanta.
Oo, kasi bukas may breakfast na naman na libre, so hindi na ito makain.
Oo. Yan yung tira namin kanina sa ano yun? Nung nagpunta kami ng Chinatown.
Mm.
Iinitin lang.
Mm-mm,
Tapos marami kaming mga tinapay.
Pwede pa nga itong ano eh.
Bukas.
Disposable. Hindi ba? Una sa school.
<laughs> Ito yung kinagatan ni Jen, oh.
Hindi ko na napigilan.
<laughs> Masarap, Jen.
Ayan. Do we have a... Ah,
Meron. Microwave, ayan.
Wait a second.
Tapos, ito mga loves, yung mga binili namin kanina. Ito. Sarap. Para sa asawa ko.
You could just put it in the big thing if you want to.
Inis.
did it?
O, diba?
Oh, yeah.
Ayan pa. Tapos, iinitin ko to.
I didn't know they have that set.
Yung sa akin. <laughs> Buti na lang mga loves, meron dito ano.
Kasi nakalimutan ko hugasan.
<laughs> Nakalimutan ko gasa ni Jen. So, pagsasamahan na lang namin yung ano, yung sa kanya kanina, sa kain sa akin.
Pwede na yan. Kumakain nga tayo ng pagpag.
<laughs> Ayan, oh.
That's the big spoons.
Oh, look at this. Ayan. Kaso, ang liit ng ano namin, oh.
Ng kainan.
Ng kainan.
That's, that's not that's the biggest spoons I got in here.
Walang malaking bowl. Yeah.
Pwede dito ulit.
Oh, pwede naman. Diyan na lang kakain. Kung saan ko nilagay mga loves yung soup. <laughs> Kasi ang liit ng mangkok eh. So, dyan ako kakain. <clears throat> Hatian ko yung asawa ko mga loves. Hati kami. Yarn. Ah! Oh, it's like a, it's ham, hon.
Mm-hmm.
Ham and cheese. And mga loves. Mm.
Wow. That's good, huh? Ang sarap niya mga loves. Mm. Wow. Ang sarap. It's really good, huh? Mm. Mm. Sarap. Tapos may partner na soup. Mm. Beef noodle soup. Marami pa rin siyang laman mga loves. Sobrang laki kanina, hindi namin naubos. Mm. So mga loves, tapos na akong kumain. Ngayon ay mag-ano na tayo mga loves, maghihilamos. Ay, maghihilamos, maliligo na tayo. Kasi, alam niyo ba kung anong oras na? Alauna na mga loves. <laughs> Hagardo na umang. Tingnan niyo oh. So, ay maraming maraming salamat mga loves sa lahat ng mga sumubaybay at mga nanood ng aking vlog. Thank you so much mga loves sa mga nanood. Thank you, thank you. Bye! See you again sa ating susunod na vlog. Thank you so much!